Hello mga kasari, good evening po sa ating lahat. Ayan, so time check na natin is eleven oh two p m Ginabi na tayo sa ating pagbablog kasi halos kakasara lang ng ating tindahan. So dapat gagawin ko itong ating pag, uh, pagtatanggal ng ating prosperity bowl na ginawa noong December thirty-one is mga after lunch. Kung anong oras ko siya ginawa itong ating prosperity bowl noong December thirty-one, two p m na yata yun. So, dapat kung two p m, two p m ko rin siya uh, kakalasin. So, kaya lang, sobrang busy nga, hindi natin nagawa kanina na kanina after lunch. Sobrang busy talaga natin. Ayan, so, kaya sabi ko, gawin ko na lang after ko mag, uh, pagkasara ng aking tindahan para isa pa, walang makakaabala sa aking pagbablog. Kasi pagbukas kasi yung tindahan, syempre, uh, talagang maudlot-udlot ka, lalo na sa mga bumibili mayat maya. So, lalo na ngayon, dahil nga Sabado, January sixth nga pala tayo today, tamang-tama is Three Kings Day. So, mag, uh, magbabaklas na tayo ng ating prosperity bowl na ating binuo noong December thirty-one. Ano nga ba yung mga dapat natin gawin after natin tanggalin yung mga uh, ginamit nating mga ingredients sa ating uh, prosperity bowl? So, kanya-kanya naman tayong mga paraan at kanya-kanya tayong mga pamahiin kung anong mga dapat natin gustong gawin sa ating prosperity bowl. So, itong aking i-share today or tonight, dahil nga gabi na, <laughs> ay ayon lang sa aking opinion. Ayan, kung ano lang yung aking uh, naisip na paraan na aking magagawa dito sa ating uh, prosperity bowl na mga ingredients. Kung ano yung mga dapat kong gawin dito pagkatapos kong baklasin yung ating prosperity bowl. So, unahin na natin itong mga tig one K na ating kaperahan. O, diba? two, three, four, five, six, seven, eight. Nalalaglag yung bigas. Ilan na ba yun? ten, twelve. Ayan. So, di ba yung ating, uh, yung ating pera is meron siyang laman na bulak sa loob. Ayan. So, tatanggalin natin yan. Then, ise-separate, ise-separate muna natin yung bulak. So, yung gagawin natin dito sa mga pera, mas much better kung itatabi siya, kung isi-saving siya sa bangko, kung may, meron kayong mga bangko. Pero, dahil nga, kailangan natin ipaikot-ikot nga ito, hindi na natin siya ibabangko. So, ang gagawin ko dito, ah, paikot-ikot ko na naman ng panibagong iaano ko sa aking negosyo. Ah, puhunan. Ayan. Hindi naman din tayo makaalis-alis para pumunta sa bangko. So, gano'n na lang yung ating uh, naisip na idea sa ating uh, mga rekado nito. Ayan. Tatanggalin natin isa-isa yung mga bulak na nasa loob. Yung iba yata parang natanggalan ng kusa yung mga bulak dahil sa aking mga pusa ang kukulit. Ayan. Ayan, wala na silang bulak lahat. Tapos, tanggalin itong ating mga itlog. One, two, three. Gugulong-gulong. Wait lang, kukuha ko lagayan sa mga itlog na tatanggalin. So, ayan, nakakuha na tayo ng lagayan na paglalagyan natin sa mga itlog na tatanggalin. So, yung gagawin naman natin dito sa mga itlog natin, syempre, kakainin na natin itong mga to. Hindi na natin siya dadalhin sa tindahan. Ayan. Hmm. Ang kukulit ng mga pusa ko. Teka lang. Ayan, nagsaway tayo sa ating mga pusa kasi ang gugulo ng mga pusa natin. Ayan. Tapos, pangatlo, tatanggalin natin itong mga gabi na nilagyan nating mga ribbon. Ayan. So, yung gagawin natin dito sa mga gabi, eh, syempre, lulutuin natin. Isasama natin sa lulutuin natin na ulam natin para bukas or kung kailan man natin uh, pwedeng isahog ito.
So, pwedeng isahog sa laga, sa lagang karne, di ba? Yung mga gusto maglaga or sinigang, much better siya. So, titingnan natin kung makakapagsinigang ako bukas. Tapos, syempre, yung mga red ribbon niya, itatabi ulit natin para sa panibagong uh, gagawin natin na prosperity bowl sa sunod naman na sa December thirty-one ulit, di ba? Bago pumasok yung taon.
Tapos ito naman mga gold na chocolate na coins ay ililibre na lang natin sa mga customer natin sa tindahan.
So, malay mo, di ba? Pampaswerte. Ayan. Bali, twelve pieces din yung ating mga gold coins. Ayan. Ayan. Tapos, itong ating mga dahon ng laurel. Uh, bali, twelve pieces din yung ating mga dahon ng laurel. So, ilalagay ko naman ito sa ating mga lagayan ng kaperahan. Ayan. Lalagyan ko sila isa-isa ng mga panibagong dahon ng laurel. Kasi yung mga dati is luma na yun. So, papalitan ko naman siya nitong ating panibagong dahon ng laurel. Ayan. Kasi lahat ng aking lagayan ng pera, mga benta, wallet pa niya no ano, may mga dahon ng laurel talaga yan. So, ibig sabihin, para hindi tayo maubusan ng kaperahan. So, tapos, ito naman mga coins na tatanggalin natin. Meron dito tig twenty pesos coins, five pesos coins, gold, at saka silver. Ayan. Ilalagay naman natin ito sa ating altar. Ayan. Sa altar. Ayan. Pampaswerte. So, yung lagay natin ng bentahan dun sa ating tindahan. Maglalagay din tayo ng dahon ng laurel. Pampaswerte. Tapos, ito naman luya. Siyempre, ilalagay din naman natin ito sa ating tindahan. Para pantanggal ng mga bad spirit, yung mga ano, siyempre tatanggalin din natin ito nung uh, red ribbon. Tapos, ito naman orange. Siyempre, ito naman eh, kakainin natin ito. Ayan.
Tapos, yung bigas natin, maglalagay din tayo nito na uh, konti na ilalagay dun sa lagayan ng benta, saka sa mga kaperahan natin. Maglalagay din tayo sa lahat ng mga lagayan natin ng mga barya, mga lagayan lahat ng mga pera. Maglalagay din tayo ng konting bigas. Pakonti-konti lang naman, wag natin dadamihan. So, para sa akin, uh, swerte yun. Yung maglalagay tayo ng butil-butil na bigas sa ating mga lagayan ng mga ka, uh, kaperahan. Ayan. Tapos, maglalagay na rin tayo sa altar. At saka doon sa ating lagayan din ng mga kaperahan, ng mga benta sa ating tindahan. Ayan. So, meron na rin ako doon na nagawa na uh, pampaswerte sa ating tindahan. Lalagay din tayo ng konti pa doon. Ayan. So, bali eight cups itong ating bigas. So, yung iba, syempre, isasaing na lang natin. So, tapos, muntik na natin malimutan yung mga bulak natin na ginamit doon sa tig one K natin. Maglalagay tayo ng tigi-isa para doon sa ating mga lagay ng kaperahan din. At saka, lalo na doon sa lagayan ng ating mga benta sa ating tindahan. Kasi, 'di ba, ang bulak pang-absorb. Kaya, para sa akin, pang-absorb siya ng kaswertehan. Ayan, i-absorb niya lahat ng kaperahan papasok dito sa ating loob ng bahay. Ayan, so disclaimer lang, wala pong masama na sumunod tayo sa mga kasabihan at sa, pang at sa mga pamahiin. So, ganun pa man, sabi nga nila ay kahit na anong gawin mong pampaswerte sa iyong tahanan, uh, nasa tao pa rin ang gawa, di ba? <laughs> Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. So, yun lang mga kasari, mga kasuper, mga kasingle mom. <laughs> Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!